Okay mga Mars and Parts at mga kamotor ko, ito na yung certification na pinadala ng LTO. Ito yung ina-apply ko sa www.ltotracker.com. Yung sa unang video ko na pinakita ko sa inyo na na-deliver na yung plaka ko. Ito yung certification ng LTO na ini-email nila sa akin. Na-apply ko lang yun sa website nila at binabayaran ko yun through GCash. At ipakita ko lang sa inyo yung certification kung anong laman nito at i-blurry lang natin yung mga confidential files dito o mga pangalan. So, yun lang siguro sa mga gustong mag-apply ng plaka. Doon lang kayo sa www.ltotracker.com at magbayad kayo through GCash at padala nila after mga 2 months. Yung sa akin 2 months kasi probinsya ko. At yung certification ay padala nila sa email nyo. So tingnan na natin yung email. Let's get into it.
Ito na yung email ng LTO sa akin, yung certification ng plaka ko. Certification ng plate number ko na bago. Yung pinadala nila sa akin. So ito, buksan na natin. May logo dito sa taas ng Land Transportation Office at may certification na nakalagay dito. To whom it may concern. This is to certify that the motor vehicle, motorcycle with the following details has undergone a plate number change in accordance with the regulation of Land Transportation Office. Requestor, pangalan ko at MB file number ko at ang new plate number ko yung pinadala nila sa akin. The change of the plate number has been duly processed and recorded as per official procedures. This certification is issued as proof of plate number replacement. Accountability Declaration. By accepting this certificate and the corresponding plate, the recipient affirms that the information submitted is true, accurate, and complete, and consents to the use of the said information for lawful LTO transactions and official records. Issued this 23 of September 2025 at the LTO Central Office. Yung date dito na issue, ito din yung araw na natanggap ko yung plate number ko. Yung ni-request ko sa www.ltotracker.com, doon sa website nila. Doon lang kayo mag-file ng Kung gusto nyo nang ma-deliver sa inyo yung plate number nyo. At magbayad lang kayo through GCash. Yung nabayaran ko ay 260 something o 290 ba yun? Nandun yun sa video ko nung unang in-upload ko. So, may pangalan dito sa baba at perma kay engineer at saka Chief Plate Making Plant, Head Courier Hub. So, ito lang. I-print screen ko na lang to kasi hindi naka-file in. Nakasulat lang talaga sa ano, sa email. Nakasulat lang siya talaga dito. So, i-print screen ko to at i-print ko to sa bond paper. Tingnan natin kung na-record ba talaga sa LTO. Dahil ipaparehistro ko yung motor ko. So, malalaman natin kung recorded ba talaga yung bagong plate number ko. So, yun lang siguro. Until sa susunod na video, yung motorcycle ko ay parehistro natin. Ano ba ang dapat gawin at ano ang mga kailangan? Sige. Okay, sige. So, sa mga hindi pa naka-follow and like sa aking Facebook page, baka pwede tayo makahingi ng pabor sa pag-like and follow. And to my TikTok account. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para may gana pa rin tayong mag-vlog at mag-travel. See you!